Ina ni Sarah Lahbati na si Esther, sinabing mapapahiya si Annabelle Rama kapag pina-D N A test ang anak ni Sarah at ni Ruchard Gutierrez. Tila napuno na ang ina ni Sarah Lahbati tungkol sa mga issue ng kanyang mga apo na sina Zion at Kai. Ilan kasi sa mga netizens ang tila nasasaktan din para sa kanyang anak na si Sarah kapag napag-uusapan ang di umano'y pagpapa-D N A test ng Gutierrez family para sa isa sa mga anak ni Sarah kay Ruchard Gutierrez. Nag-ugat ang tila pagsagot na sa issue ni Esther Lahbati, ang ina ni Sarah, tungkol sa di umano'y D N A test sa isa sa mga anak ni Sarah. Ayon kasi sa komento ng isang netizen, bilang babae, matatanggap ko siguro yung mga mali ng asawa ko, pero yung ipa-D N A test yung anak ko kasi baka hindi daw anak ng asawa ko. It's too much to bear. Kung saan napareply nga ang ina ni Sarah. Ayon dito, grabe, bakit kaya galit siya kay Sarah? Dito ay ibinulgar pa ng ina ni Sarah Lahbati na hindi umano nakakalabas ng bahay si Sarah ng walang bodyguard. Pagpapatuloy pa ni Missus Esther, hindi nga pinapayagan si Sarah na walang bodyguard. Ngayon na lang yan nakakalabas, kasama pa kami. Grabe, sobrang seloso. Tapos magpapa-D N A, baka mapahiya sila. Matapos ang komento na kumalat sa social media, naglabas naman ngayon si Cristy Fermin tungkol sa mga nabalitaan umano nito sa Switzerland na kapwa Pilipino. Dati palang kasambahay ang ina ni Sarah Lahbati na si Esther Lahbati doon sa Switzerland, kaya naman mayroon nga itong pensyon. Ngunit tungkol naman sa pensyon na sinasabi nito na ginagastos nila tuwing umuuwi ng Pilipinas, tila wala umano itong katotohanan. Dahil ayon mismo sa mga kapwa Pilipino umano sa Switzerland, hindi naman umano ganun kalaki ang pensyon na nakukuha ng isang dating kasambahay. Pagkukwento pa ni Cristy Fermin sa Showbiz Now na, kapag umuuwi umano ng Pilipinas ang mga magulang ni Sarah Lahbati, ang nais pa umano nitong flight ay yung business class kung saan napakamahal ng bayad dito. Reaksyon pa ni Cristy Fermin, wala naman umanong trabaho si Sarah Lahbati kung kaya't saan nito kukuhanin ang mga ibabayad sa business class na flight ng kanyang mga magulang. Walang iba kundi sa bulsa mismo ng kanyang asawa na si Ruchard Gutierrez. Tila pinatutunayan umano nito ng mga nasagap niyang balita sa Switzerland na tila tungkol sa pera ang naging issue talaga ngayon ni Sarah at ni Ruchard Gutierrez.